Ito, oh. Sa akin yan.
Oo.
Kaya huwag mo nang pakita mo ka. Ha? Huwag mo pakita mo ka.
Ah, ah.
O, dati pa ito eh, sa akin eh.
Boss! Pasuyo nga.
Oo.
Ano yan?
Oo.
Dito raw.
Ha?
Yung ano mo? Pakita yung mukha niya kuya.
Oo.
Uubusin ba hindi?
Oo.
Ano bang dahilan mo?
Ah.
Inggit, galit.
Ah.
Inggit, galit.
Inggit.
Ba, ano, kasama sa trabaho?
Oo.
Ayun na, kasamahan.
Ano kaya gawin man ang? Hindi mo lang yung ano, yung instruction dapat.
Ayun na po.
Ah, i-exercise mo.
Pakibigay po. Ayun na po, ma'am, kay madam.
Basi-basi lang. Tapos hanggang sa tuno ka, napaspas kanto nga magnan.
Madam, ayun.
Ha? Kami nabayag ka nga makapaglakad.
Aalisin ba yung nilagay mo rin sa, sa lahat?
Oo.
Oo, oh,
Lahat ba kinula mo?
Oo.
<clears throat> Ha?
Oo, oo, oo.
Matanda, bata, ilan taon ka na?
Ah.
Ano na to ha?
Ah.
Ilan taon?
Ah.
Bali, medication na to ha.
Ilan taon? Okay na, dito na natin lagay. Ilan taon yan? Para hindi ka na mahirapan.
Richard Mayan, oo.
Ilan taon?
Therapy na. Kasi sa sobrang tagal na hindi ka nakakalakad na maayos, therapy na
Ilan taon?
Ah.
talaga yan. Tanggal na yung spiritual na problema niyan.
Ilan taon ka?
Babalik na lahat yan.
Ha?
Exercise. Every morning. Tapos sanayin mo na talagang ilakad yan ng ano para may stretch-stretch yung mga <clears throat> ligament ng ano mo binti mo. Tagal ka na palang pinag-practice. Sampung taon. Nakapalo ka sa akin?
<clears throat>
Hindi, wag ka estong, scammer yun. Apo estong ang ano.
Tanggalin mo lahat yan, ha?
Oo.
Tanggalin mo.
Oo.
Apo estong ang, eh, mga scammer.
Lahat. Lahat.
Oo. Oo.
Makakatulog na na maayos yan.
Oo.
Oo ka ng oo dyan, eh. Ano ba kinakainggitan mo sa kanila?
Palo ka dun sa page ko, mapapanood mo yung video natin, sinabi mo
Sa samahan nila? Ano kinakainggitan mo?
Ah.
thirty-eight.
Ano kinakainggitan mo?
Hindi mo alam yun.
Pera.
Oh, kaya mo sila kinulam.
Sabi mo thirty-eight ka, tanong mo ba? Sinabi mo thirty-eight ka.
Pero kasama ka rin nila sa trabaho. Tumayo.
Oo.
Sa'yo pala yan, isuot mo pala yan eh.
Kaya baya ang niya na.
Oh, may lalagyanan na siya. Ganda.
Si Apo Estong yan, ito yung sa akin.
Ayan oh. Madam, oh, tignan mo. Oh. Tignan mo yung karga, oh. Oh, hawak ko pa lang yan, oh. Tignan mo. Oh, hawakan mo.
Oh.
Tanggalin mo yan. Tanggalin mo.
Oh.
Sa ulo, tanggalin mo. Ano, gusto mo mga ipaglaban sa akin?
Ayun ako.
Hindi na, hindi na, hindi
Ha? Ha?
Tanong niyo po ano pangalan.
na, hindi na, hindi na, hindi na.
Hindi po pwede pangalan. Bawal.
Ah, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Tanungin niyo taon, saan siya
Ah, tama po.
Oh.
nakauwi, pwede, pwede yun.
Ay, saan po umuwi?
Oh.
Yan, tanungin niyo kayo magtanong.
Ah, ah, ah.
Huwag lang pangalan, bawal.
Saan ka ba umuwi? Saan ka
Ah.
Saan na uwi?
umuwi?
Ah, ano, no.
Saan na uwi? May anak!
Oo, oo, oo,
May anak, ilang anak?
Kita.
dalawa.
Niya video.
Dalawa. Walang mag, wala ho tayong kukumprontahin.
Ah.
Hindi ka namin papakumprontahin, ha? Hindi ko tatanungin pangalan mo.
Oo, oo, oo.
Ah, ikaw yun.
Gusto ko gumaling sila lahat.
Oo, oo, oo,
Ha? Ha?
Yung
oo,
Umayos kayo.
makikita, sinabi mo thirty-eight
oo.
Oh, kasi nababaklasan po kayo, kaya tatayo balahibo nyo.
ka. Tapos ten years.
Ano?
ten years ka na rin
Pwede po akong magtanong kung ano
Oo.
pinagpapractice.
nilagay niya sa amin. Ano ba nilagay mo sa amin?
Yes, pwede wag lang pangalan.
Sa amin.
Ah.
Ikaw, may nararamdaman ka rin po ba?
Ano nilagay mo?
Wala naman.
Ano ginawa mo sa amin?
Ano, ano nilagay mo?
Ano?
Baka siya rin may kagagawan.
Hindi ko alam!
Ano?
Tagal
Oo, oo, titigilan ko na.
Titigilan mo na. Ilan sila mga kinulam mo? Marami. O sige, tanggalin mo na lahat.
Oo.
Aalisin ko to, tanggalin mo lahat ha. O sige, tanggalin mo.
Oo.
Ubusin mo lahat, tapos mamaya lalapit kayo rito isa-isa ha. Pwede nyo tanungin, wag lang pangalan, bawal po kasi pwede magbanggit ng pangalan yan. Hindi na tatanungin yung pangalan mo, pagalingin mo sila, nandito sila. Pikit! Hindi kita pinapadila, tanggalin mo lahat ha. Tanggalin mo!
Basta gawang, basta gawang dark spell, dark magic, kayang-kayang gamutin ng, ng mga dasal ng Panginoon sa Passion.
Tanggal! Tapos na ko, tapos mo yan. Lapit ka ate, isa-isa. Isa-isa lang. Yan. O yan, humingi ka ng sorry. Hindi mo na ulitin.
Basta,
Sorry, hindi ko na
Yan,
eh ano mo na yan,
uulitin.
huwag lang pakita mukha, boss ha.
medication na kailangan.
Okay na, boss. Makakaya naman sa'yo.
Exercise at saka pahilot mo kada araw.
Yan, pakishare for live.
Pahilot mo kada, ganun mo yung paa mo.
Ito kasamaan sa trabaho. Labo ah.
Nag-stretch mo. Tapos lakad mo talaga, lakad. Para yung mga muscle ng, ng binti mo bumalik.
Oh. Te, makakatulog na sila na maayos.
Para makalakad.
Pati sa asawa na ito, ikaw rin may gawa.
Exercise mo, lakad mo.
Oo.
Tanggalin mo rin ha.
Total, wala na yung, wala na yung nakaipit dito.
Oh, pati sa'yo nanay. Lahat-lahat na nilagyan mo ng mga kasamaan mo sa trabaho o hindi man, tanggalan mo na.
Yung balance.
Mm-mm.
Kasi matagal
Uulitin mo pa?
Hindi na.
Ha?
parang, parang bata nang bumalik sa
Hindi na.
Gusto mong balik ko sa anak mo yung ginawa mo rito sa mga to?
Hindi.
ilakad mo.
Oh, huli. Kasi po, tinatanggal. Salamat sa Panginoon.
Dasal araw-araw, ah.
Salamat. Mamaya na lang may kausap katulad ng ano, katulad ng ginawa na ano, bumili kayo mamaya.
Kaya ako na maayos yun.
Para sa buhay nyo yan, huwag niyo isipin na ito, madali lang to kitain. Ang buhay.
Mga kababayan ko pa naman pala kayo.
Pa-hospital kayo ng ospital, hindi gagaling. Salamat sa Panginoon, nahuli natin, di ba? Dasal pa rin kayo ha, gaya na sinabi ko kanina, hindi porket ginamot, okay na.
Ay, Ma'am Dolores.
Huwag mo nang babalikan ha.
Oo.
Mga ilang taon ka na po ate? Ilang taon ka na po? Ilang taon?
Nasa fifty plus.
Oh, huwag mo na po silang balikan ha. Kilala ka naman na nila eh, huwag mo nang balikan. Hindi na, babalik pa ba sa akin sila? Babalik pa? Papagamot pa sa akin yan?
Hindi na.
Ikaw may gawa sa ilong rin yan?
Oo.
Tanggalin mo rin sa ilong yan, tanggalin mo sa ilong mo yan, yan, tanggalin yan, tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan.
Usapin mo muna sa
Balakang mo ate, masakit balakang mo, nangangalay yan.
boss.
Tapos yung, ito mabigat.
Oo, yung hindi po, yung paa ko yung makalakad.
Ikaw rin, ulo mo. Ulo mo. Ulo mo.
Ginawan ko na siya.
Ano, ipaupuin mo yan ate May, gamutin mo na yan.
Opoy mo ato!
Lahat, tanggalin.
Kala ko nagpaano, nagpabaro.
So, ay, kala ko namimigay, pipila ako. Kala ko namimigay ka, pipila sana ako.
fifty plus.
Kung sino man yan, wag ko na kayong ano ha. Hindi ka nila kukumprontahin ha. Ha?
Oo.
Kasi hindi naman namin tinanong yung pangalan mo ha.
Sige po, ako na po bahala.
Papagalingin mo na lang, wala nang problema ron.
Oo.
At wag nang balikan sila lahat para hindi na sila bumalik sa akin.
Mm.
Pag ito binalik ka mo pa, babalik ko sa anak mo to ha. Kukunin ko yung anak mo, okay lang sa'yo?
Oo, oo.
Okay lang?
Oh, hindi, hindi, hindi.
Oo. Lahat na nilagyan mo, baklasan mo.
Sino papagamot sa kanila? Si Ma'am Dolly? Siya? Sulat mo yung full name niya sa full birthday. Full name, full birthday. Doon, may ballpen doon.
Hindi yan si ano.
Asawa ko nila.
Sa asawa ko.
Hindi po makalakad
Ayan na, ayan na yung idol mo. Ayan, nagharap na kayo ng idol mo, ha. Idol ko rin yan, kuya. Idol natin lahat yan. Kuya Arjuna. Ha? <laughs>
Ikaw ang idol ko.
O, tino, may nagre-react. <laughs>
Ano po kaya nilagay sa mga asawa namin?
Tanungin niyo, pwede niyo tanungin, no?
Tanong mo kung ano na.
Kung sasawa mo nilagyan pa, sabihin mo.
Ano nilagay mo sa asawa ko kay Sam?
Ayan, may nilagay ka rin kay Sam daw? Wala.
Eh, sa asawa ni Rochelle, ano nilagay mo?
Kay Neil.
Ba't hindi makalakad?
Ikaw ba may gawa? Ha? Sagot!
Oo.
O, tanggalin mo sa paa.
Oo.
Pat, sa paa, tinanggalin sa paa mo.
Oo.
Ay, mami.
Ay, wow, pabalik na ako.
Ah, nay, ah, nay!
Diyan ka sa kanya.
Kay Neil, may nilagay ka ba?
O, kasi yan, ano yan, manager namin yan dito sa akin, ano yan, babakta. Yan, manager yan. Meron pa?
Sa asawa ni Rochelle, may nilagay ka ba? Hindi makalakad?
Ay, kunin mo na, sige ko na. Ganun din naman, bigyan mo na sa kanya. Sa kanya na lang bigyan. May kausap rin pala ako dito eh. Ano yan?
Daming alam neto.
Kasama yung langis ha. Meron pa? Boss, awa mo.
Mami, yung pasyente ni.
Ito, usapan, huwag mo nang babalikan. Pag binalikan mo, yung anak mo kukunin ko pag nahuli pa ulit kita, ha? Alam mo, kaya kong gawin yon. Alam mo, di ba?
Marinig ang boses mo.
Wala na, wala na lahat na nilagyan mo, tinanggalan mo na. Mulat. Oh, alam mo yung ginagawa mo, ate?
Hmm.
Alam mo yung ginagawa mo?
Kan, ah, yung pagsasalita ko, hindi, hindi ko alam.
Hindi ikaw. <laughs> Hindi ko alam.
Yung napapaano.
Ah. Uh,
Pero alam ko na.